Ayan mga kapitbahay, port check muna tayo. Ayan. For today's video mga kapitbahay, meron tayong ano, kung inyong napapanood yung before kong video na about dun sa office na ginagawa namin. Ayan. So tapos na natin. So ngayon maglilipat na tayo. Kaya ayun. So check natin yung mga port. Ready na. Ready na lahat yan. So nakaready na yan sa taas. Kaya let's go. Maglilipat na tayo. Kaya samahan niyo ako. Alright. Ayan mga kapitbahay, kung inyong mapapansin no, dun sa video natin, ayan, tapos na yung isa nating office na sineset up yan. Kung inyong mapapansin, ayan, okay, tapos na po tayo. Ayan. Alright. Ayan, tapos na yan. Nandyan na sila lahat kung gaano kalinis dati. Ngayon, gano'n na ulit kagulo. Ayan, marami na sila dyan. Dito, apat. Dito, anim sila. Ayan. Alright. Nag-lunch tayo lang kaya wala sila dyan. Okay. So, ayan. Bago natin i-close yung video na to, ayan, bago natin i-close yung video na to, may nagtatanong po kasi sa atin na isa nating subscriber. Nabanggit niya about dito sa office na ginagawa natin. Ayan, about dito sa office na ginagawa natin. Nagtatanong po siya sa akin kung okay lang ba daw na naka-wifi yon. Sasagutin po natin yan based dito sa na-experience natin. Ayan, kung inyo mapapansin mga kapitbahay, may mga naka-laptop dyan. Ayan, naka-desktop, 1, 2, 3, 4, 5, 6, apat yung naka-desktop, ay lima ang naka-desktop, tapos 1, 2, 3, 4, apat yung naka-laptop. Okay? Lahat po yan sila, ay lima pala kasi nandito yung isa sa manager. Lahat po yan is naka-wifi po yan. Ang ginagamit nating wifi is yung ating Deco na Wi-Fi 6, which is, ano na siya, dual band, naka 5G, tsaka automatic kapag mas malapit ka, naka 5G na siya. Nagtatanong po sila sa akin kung wala nga ba akong na-experience na nagiging problem kahit naka-wifi po lahat yan. Ang naka-wired lang po kasi dyan is yung mga telepono. Dito yung main, dito yung main ng isa. Yan, naka-jumper lang po lahat yan, naka-jumper lang lahat. Hindi kasi ako makapag-vlog sa taas kasi nandun sila. Ayan, naka-jumper po lahat ng telepono. Okay na okay po sa telepono kasi nga yung kain naman ng bandwidth ng telepono is napakaliit lang. Ang concern po natin is yung laptop at saka yung mga desktop. Okay, so ang ginawa ko is bumili kami ng isang wifi dongle na which is yan yung before nating vlog na TP-Link na wifi dongle na MIMO antenna na siya, saka yun po yung nagko-connect. So nagtatanong po sila sa akin kung wala ba akong na-experience na congestion or pagkabagal. Okay, so sasagutin po natin yan dahil hindi na natin kailangan i-test kasi proven na po yun kasi walang nagrereklamo sa mga to.
Ang ginagawa ko is naka-wifi sila lahat, tapos meron isang laptop doon or dalawang laptop pala na nag-access pa ng CCTV kasi yung mga supervisor at saka may manager, allowed po sila mag-access ng CCTV outside of the premises at saka sa loob ng warehouse para ma-check nila yung kanilang mga cargo. Ayan, so ito po yun. Sila po yun. At saka dito, yung desktop na to, nag-access din yan ng CCTV. So, which is, yung mga CCTV ko is puro IP camera po yun. Tapos, nakaano po lahat yun, naka-HD. Saka, ina-access nila tuloy-tuloy. I mean, hindi nila kino-close yung app, automatic binubiew nila kasi parang may monitor screen sila, nakikita nila kung ano yung galaw ng kanilang cargo at saka mga truck. So, wala akong nagiging problema. Smooth na smooth dahil nga yung wifi natin is naka wifi 6 tapos naka Cat 6 tayo. Naka-mesh po tayo pero naka-wired mesh po siya. Eto, nandito yung isang wifi natin. Ayan. Naka-mesh wifi po yan, which is all around the office or all around the warehouse is iisa lang po yung ating SSID. Tapos naka-mesh po siya. Pero hindi siya naka wireless mesh. Naka wired mesh po siya. Kaya okay na okay yung performance. Hindi nagko-congest kahit ina-access nila yung CCTV ng sabay-sabay. Kahit through wifi, hindi po siya nagko-congest. So, the best po talaga kapag yung wifi mo is Wi-Fi 6 at saka or Wi-Fi 7 or yung mas bago ngayon na Wi-Fi 8, mas okay na po yun. Kaya depende na lang po yun, kunwari or 100 users na, siyempre mahihirapan talaga yan kasi desktop. Pero ito kasi sa akin is hindi naman abot ng 10 users. Alam mo yun, 10 ba yun? 5 at saka 4. So mga 9 users. So meron pa yan. Sa isang wifi na yun, medyo maganda ang performance kasi marami ang pwedeng magkabit. Kaya yun, Deco S7, yan po yung gamit ko. Kaya dyan po sa nagtatanong, sana may maintindihan mo or magkaroon ka ng idea kasi in case na kung gusto mo mag-wireless or kunwari, katulad niya ng office na to, nakabuo na po kasi yung office na yan, hindi na pwedeng sirain, hindi na pwedeng maglatag, mas maraming gagawin, eh nagmamadali po sila. Kaya ang ginawa namin dyan, yung plan namin is, ang ginawa namin is naka-wifi. Ayan, so dyan po sa nagtatanong, sa tropa nating IT, okay na okay kahit naka-wifi as long as na hindi naman ganun kadami ang magko-connect. Like for example, kahit siguro mga 15 users to 20, basta naka-Wi-Fi 6 or Wi-Fi 7 ka, tapos naka-MIMO antenna ang iyong mga Wi-Fi dongle, okay na okay po yun. Tsaka, kunyari, browsing lang, at saka email send, at saka konting access lang ng mga file server, okay na okay po yun. Hindi ka magkakaproblema. Katulad po nitong sa akin na yan, mga yan. Alright, so ayan. So sana nasagot ko yung katanungan ng isa natin subscriber. Kung mayroon kang katanungan ulit or may comment kayo or comment down below para masagot natin, para ma-share ko sa inyo yung ating na-experience. Ayan. Wi-Fi 7, saka naka-wired mesh Wi-Fi. Siguro kung naka-pure wireless mesh Wi-Fi ka, medyo magkakaroon ka ng congestion yun. Kasi syempre, every connect may loss na po yun. Pero ito kasi sa akin, naka-wired mesh, kaya okay na okay. Alright, so Recommended ko po kahit naka wifi kayo, basta hindi ganun kadami or naka wifi 7 naman kayo, goods na goods po yun. Alright. Tapos na, ayan, kung yung mapapansin, dumating na rin yung ating mga cabinet. Ayan, yan yung kasi yung inaantay natin na dumating. Ayan, tapos ayan, nandiyan na lahat. So ito, tip ko sa inyo, no, kung gusto niyo bumili ng mga ganitong lamesa, ganito rin dapat na cabinet. Ang cute lang niya, oh. Ang galing. So, ayan, nandito na lahat. Kompleto na po yan. Nailagay na namin lahat ng cabinet. Napakaganda niya. Napaka-elegant tignan, no? Ayan, tapos yung wire natin. Tapos yung isa nating wire dito, ayan, nalagyan na natin ng IO. Ayan, naka-IO na siya. So, telepono po yan hanggang dito. Ang problema ko naman ngayon is yung aking network printer. Wala kasi akong LAN dito na nakalatag. Titingnan natin kung ano yung magagawa natin dyan. Pero ang nakalagay ko kasi dyan, telepono yan eh. Ayan, telepono yan. Titingnan natin kung pwede natin ikabit dito yung LAN net printer mismo dito. Tingnan natin, no? Gagawin natin parang switch hub to kasi wifi naman yan. Saka nakadiretso yan doon. Titingnan natin. Kasi hindi ko alam kung dito ko ilalagay yung printer or kasi ito yung area na to, dito yung mga dispatcher, nandun yung mga documentation. Yan, titingnan natin kung saan pwede natin. Kasi yung documentation, meron silang isang printer ng parang resibo. Siguro latagan na lang natin ng kable papunta rito kasi marami naman tayo. Ayan, dito na lang siguro. Titingnan natin kung saan yung magandang pwesto, no? Pero yung isang printer kasi natin is naka-shared printer lang siya, nakalagay siya sa PC mismo, tapos naka-USB siya, naka-share siya. So titingnan natin ngayon, no? Sana magiging okay. Ayan, wala naman na problema. Malamig na rin yung aircon natin, ayan. Tapos, ayan. Tapos, okay na rin yung mga telepono natin. Mamaya na tayo maglilipat, kaya samahan niyo ako. Titingnan natin kung gaano natin katagal ilipat. Kasi, apat lang naman yung desktop dito nakalagay. Tapos, ito almost laptop. Ay, dito pala yung desktop, dito pa yung mga laptop. May isang desktop dito. Ayan. Tapos doon. Yan lang naman so far. Kasi yung mga desktop natin is naka-wireless naman. Magiging connected siya doon sa wifi na yon. Nagtatanong pa sila kung pwede nga ba daw to ilipat. Siguro doon natin ilagay kasi masyadong ano eh. Doon kasi masyado siyang maraming gamit na ilagay. Titingnan natin kung pwede natin ilipat dito. So, ititrace natin tong isa. Okay. Ayan. Kaso ang problema ko kasi dito, walang saksakan. Masyadong malayo. Hindi naman natin pwede ilagay yung wifi dito sa baba. Doon dapat, eh wala namang power outlet doon. Doon talaga ang pinaka-option. Tingnan na lang natin. Hindi naman kasi ito pwede kasi table, ano lang to.
Hindi to pwedeng i-mount eh. So, ganyan lang siya. Alright, so let's go. Samahan niyo ako mamaya habang nililipat natin. Akyat na lang. Sana may katulong ako, di ba? Kaya let's go. Bye-bye for now. Hintayin na lang natin yung oras kasi nagtatrabaho pa sila, hindi pa pwedeng istorbohin. So mamaya na lang natin ilipat. Alright, so ang cute ng ano, gusto ko talaga to. Cute ng mga table natin. Ayan, bagay na bagay. Ganda tignan. Alright, let's go! Kaya ayan, ang lakas ng ulan ngayon, no? Yan, Ilog Pasig yan. Alright.
So thank you so much for watching and God bless and peace.